seventy-seven percent ng mga Pinoy ang naniniwalang masyadong tumaas o mataas ang tubo ng mga negosyo sa kanilang produkto base sa isang survey. Pero ayon sa ilang negosyante, barya na lamang daw ang kanilang kinikita dahil apektado rin sila ng mahal na mga bilihin. Para bigyan ng mukha ang balita, Mobile Journal Evan Tarinque.
Mula sa pang-araw-araw na pangangailangan hanggang sa mga pansahog sa ulam tulad ng asin, ramdam ng mamimili ang pagtaas ng presyo. Sa mga maliit na negosyo, lumalaki rin ang gastos produksyon mula sa sangkap hanggang sa operasyon.
Tumaas ang asukal, mantika, gas. Ang laki na naman itinaas ng asukal. Yung produkto namin, hindi naman namin maitaas.
Ayon sa twenty twenty-four survey ng international research firm na I P S O S, seventy-seven percent ng mga Pilipino ang naniniwalang masyadong mataas ang patong ng mga negosyo sa kanilang binibenta. Pero sagot ng ilang business owners, nasa lugar naman ang presyo nila.
Hindi naman po pwedeng mataas ang kuha mo, mababa ang bentahan mo. Talo kami bilang mga nagre-repack lang ng paninda.
Sa isang bigasan sa Marikina, nasa five pesos ang patong sa bawat kilo ng bigas at fifty hanggang one hundred naman sa bawat kaban.
Lima lang muna, ala raw paglalagyan. Mamaya ko kukuha na isa.
Pero kapag sobrang taas ng presyo mula sa kanilang supplier, nasa two pesos na lang ang kanilang tubo.
Ganyan, fifty, forty-five puhunan, ganun. May five pesos. May patong ka ng five pesos. Kasi hindi ka naman pwedeng hindi magpatong ng five pesos kasi may, may plastic pa.
Anila, hindi kasing laki ng inaakala ng iba ang kanilang tubo. Kada benta, barya lang ang kanilang kinikita. Ngunit sa liit ng tubong ito, nakakalikha pa rin ng kabuhayan para sa ilang Pilipino. Hindi lang mga mamimili apektado sa pagtaas ng presyo, pati na rin ang mga maliit na negosyo na pilit na nagpapatuloy sa kabila ng manipis na kita. Mobile Journal Evan Tarinque po hatid ang Mukha ng Balita.